It's about time that we rethink our foreign policy, yung direksyon ating relasyon with the United States. And it's about time na kailangan talaga mag-diversify na tayo ng ating mga kapartner ng mga bansa sa pakikipagkalakalan.
Dr. Michael Batu, isa pong ekonomista. Doc, good morning po muli at Jade at Admar po ang inyong mga kasama dito sa Pulso ng Bayan. Maraming salamat po sa inyong oras.
Magandang umaga sa iyo, Jade, at magandang umaga, Admar. Magandang umaga rin sa ating mga tagapakinig at taga-subaybay.
Opo, paalala sa ating mga kababayan, simula pala, Doc, Agosto, ngayong Agosto 1, ngayong taon, magpapatupad ang Amerika ng 50% na taripa sa lahat po ng copper imports sa Estados Unidos. At kasabay nga niyan ay maglalagay din po ang US ng 20% na taripa sa lahat po ng produktong galing Pilipinas na ini-export papuntang Amerika. Ano ho ba ang masasabi po ninyo dito?
Well, ang masasabi ko dyan, ano, it's about time na mag-isip-isip ang ating gobyerno in terms of its relationship with the United States. Yan ay mapa-economic relationship yan o defense, no? Or any other relationship. It's about time na mag-isip-isip din tayo, no? Kasi the United States has, because of this, has not become a reliable partner, no? In terms of yung relasyon sa pagitan ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Hindi sila reliable. And nakita natin dito sa taripa na ito, no, na para bang tayo ay isinasantabi na lang. No? Bagamat tayo ay isang treaty ally, tayo ay isang kaibigan ng Estados Unidos, pero base sa nakita natin na pag-i-impose nila ng taripa, eh, nagpapakita ito, Jade, na para talagang hindi tayo kaibigan ng Estados Unidos. Ano? At it's about time that we rethink our foreign policy, yung direksyon ating relasyon with the United States. And it's about time na kailangan talaga mag-diversify na tayo ng ating mga kapartner ng mga bansa sa pakikipagkalakalan. Kasi kung titingnan mo sa datos, Jade, ang Estados Unidos ang pinakamalaki nating trading partner. No? So eh, hindi lang naman Estados Unidos ang mga malalaking bansa na pwede tayong makipagkalakalan. So napapanahon na, no, na i-rethink natin ang estratehiya natin, yung ating foreign policy at pakikipagkaibigan sa Estados Unidos. Pero alam mo, Jade, no, hindi rin ako umaasa diyan kasi si Pangulong Marcos Jr. mismo, kung makikita natin yung kanyang foreign policy, eh, makikita natin na talagang paborable siya sa Estados Unidos. So mukhang ang mangyayari dito, dahil nga pagkakaalam ko, no, yung ating mga negotiators, yung mga economic team natin eh nasa Estados Unidos nakikipag-negotiate sa kanilang mga counterparts. Eh ako'y hindi na magugulat, ano, kapag ka tayo ay kumbaga a-agree na lang tayo sa taripa na yan at meron tayong mga i-give up, no? Meron tayong mga isusurrender kapalit ng mas mababang taripa, Jade. Ano kaya yung mga ipagpapalit natin? Maraming mga possibilities dyan.